One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito syempre sobrang ganda natin. Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Syempre, alam ko lahat kayo nakapanood na ng National Costume Competition. So, ano naman ang reaction ninyo doon sa nakita natin na costume na suot-suot ng ating pambato na napakagwapo na si Kurt Bondat? Tingin ba ninyo tama ba yung choices niya bilang unang hari? <laughs> O, di ba? So, yan! Ay, nako, sobrang mukhang pinaghandaan talaga ng bonggang-bongga ni Kurt Bondat ang kanyang national costume. At masasabi ko naman na talaga namang winner. So, panalo para sa akin ang ganda ng kanyang national costume. Ito ay naisip ko kagad, ang unang hari. <laughs> O, oh, di ba? So, yan. Kasi di ba sa Miss Grand, meron tayong unang reyna. Ito ay sinuot ni Roberta Tamondong kung saan din ginanap, syempre, ang kanyang laban sa Indonesia. So, yon. At naalala ko, tinawag niya yung costume niya na unang reyna. And then, eto naman kay Kurt Bondat, bago to sa ating paningin, ini-expect ko na parang, syempre from Baguio kasi si Kurt Bondat. So parang ang iniisip ko, ang national costume na susuotin niya ay pang Baguio. Ganon. Yung mga costume na sinusuot do sa Baguio talaga. Pero na-surprise ako kasi paglabas na paglabas niya, sabi ko, ay, ang bongga, ang unang hari. O, di ba? So talaga namang ang ganda ng idea. Kasi parang haring-hari talaga ang dating ni Kurt Bondat at in fairness, ang ganda ng suot niya, bumagay sa kanya. Mm-hmm. Pero punta tayo doon sa performance. Okay yung performance, sobrang winner syempre. Pero yung pagbaba niya sa hagdanan, doon ako na-worry kasi akala ko tutumba ang unang hari. Pero na balanse naman niya yung sarili niya. Kasi nga di ba may pahagdanan. So doon medyo parang Hindi naman over, pero bongga naman yung pagkakababa niya doon. Yung parang halatang, ano, hal-, hindi na mahalata na parang na ano siya, na imbalance. Parang fumocus kasi siya papunta doon, di ba? Kung papansinin ninyo. Kaya sabi ko, ay, winner. <laughs> Winner yung galawan. Winner yung eksena. Ganon. Kaya masasabi ko, in fairness kay Kurt, ang galing niya, nadala niya. Gusto ko din yung lumakad siya sa harapan, tapos biglang pagdating niya doon sa mga audience, bigla siyang lumuhod at tinanggal niya ang corona niya bilang respect. Panalong-panalo din yung eksenang niyang yon. And then, hindi ko lang maintindihan yung may ganito siya sa puso na parang na ano siya, na parang nahang, <laughs> oh, di ba? Sabi ko, ano yun? So, yun. So, sa part na yun, hindi nakaka, ano, ganda point sa kanya. Pero, yung lumuhod siya, tapos tinanggal niya yung corona niya, winner yun. May eksena nga, di ba, si, si Derek, <laughs> oo, lumapit para kuhanan. Pero, hindi niya na naabutan kasi tumayo na kagad si Kurt. And then, ayun, maganda yung ginawa ni Kurt sa performance niya ngayong araw na to bilang representative natin sa Pilip ng Philippines, di ba? At maganda yung national costume, maganda yung idea, so, so gusto ko. And then, naloka lang ako kasi talaga na-surprise ako doon sa idea na yun. Sabi niya kasi sa akin, ay nako, abangan mo yung Natcos ko, winner yon. And then, ang bongga, for sure pinagkaguluhan siya, <laughs> di ba? So, yon. So, ang ganda din ng makeup niya. Sobrang gusto ko yung makeup niya kasi mas parang nagmukhang fresh overload talaga ang Kurt. Mukhang ang bango-bango. Mukhang yayamanin, o di ba? So, tama yung ginawa nila ng team niya na ayun yung ipakita nila bilang represent, ano, re-represent nila ngayon dito sa national costume. At nabonggahan talaga ako. Sobrang winner ang execution. So, parang ang dami lang ikot kasi ano. Akala ko yung sa likuran niya, igaganon pa niya ng bonggang-bongga. Akala ko i-open niya yun. Oo. So, yun. So, sabi ko, ay, i-open niya kaya to. Tapos sabi ko, ano kayang meron doon sa likod? Kala ko may paandar pa, kala ko may pasabog pa. Ayun. So, hinihintay ko yung momentum niyo kasi bumalik pa siya eh, di ba? Parang naglakad pa siya pag ano. So, akala ko igaganon niya yon. So, may araw sa harapan doon sa may parang ano niya, may nakita ako na parang yung watawat natin na sun, then may tatlong star. So, meron pa rin talagang ano, dedicated doon sa inspired sa watawat natin. Tapos, ano pa bang mga ine-expect ko? So, yun, ang bongga lang, ang winner. So, hindi ko lang alam yung purpose nung torn, yung throne ba yun, yung, yung mahabang gano'n. So, sabi ko, ano kaya gagawin niya doon? So, akala ko igaganon niya. So, panalo. So, kung ikukumpara ko yung national costume nga kay Ken, Di ba si Ken kasi ang nanalong national costume? Sabi ko, bongga din yung kay Ken. Sabi kasi sa akin ni Ken, nag-collab daw silang tatlo nila, Ke, nila Kurt. Tapos ang sabi niya sa akin, ah, uh, ganun nga daw yung idea nila. Actually, maganda yung kay Kurt kasi parang feeling ko, ah, kay Ken, oho, maganda yung kay Kenneth kasi colorful, yung maganda din yung kulay. Tapos, panalo. Yung kay ano naman, parang siya yung hari doon sa larong yun, <laughs> no? Di ba? Parang Ragnarok, ano, Ragnarok lang, yung mga ganun. Yung parang, parang feeling ko may sinundan silang ano. Anyway, ang total suma, ang galing ng represent natin dito sa national costume kasi bago at hindi natin pa to nakikita na ginagawa ng ating mga pambato sa international pageant, yung mga male pageant. So, ito yung kauna-unahan. Saka ang ganda ng details, talagang pinag-aralan ng husto. At natuwa ako doon sa performance ni Kurt. So, yan. So, sana manalo siya ng national costume. Sana maboto siya ng lahat. Kasi, di ba, parang, ano, parang ang iniisip ko dyan ay, syempre, voting system. So, alam na, alam na ninyo <laughs> ang gagawin. So, sana masuportahan natin para makuha natin yung, yung best national costume. At sana, di ba, kasi si, si Kenneth, siya yung nanalo dun eh. So, nag-expect ako na siya din ang mananalo. So, yon. So, nakakalokan, saya-saya ang winner. Ang winner, ang winner. And congratulations, syempre, sa atin dahil ayun na, kumabog na yung ating pambato doon sa costume na yon, sa costume competition. Nagustuhan ko. So, hinihintay ko lang kung ano yung magiging resulta nun. Sana sa atin ang corona. <laughs> Ganon. So, yon. So, nakakatuwa. So, nalibang ako doon sa performance ni, ano, ni Kurt Bondat. At parang feeling ko, winner. Winner talaga. Winner yung ipinakita niya. Hindi ko lang alam sa inyo ha, kung ano yung magiging komento ninyo doon sa ipinakita ni Kurt sa performance niya. Pero para sa akin, okay na okay. Maliban lang doon yung sa hagdanan, <laughs> yung parang kala ko may imbalance. Doon ako medyo natakot at kinabahan kasi sabi ko, hala, Diyos ko, baka matumba pa si Kurt. Pero na-carry naman ni Kurt at naka-adjust naman kagad siya ng bongga-bongga. Parang natawa nga siya eh. But kung titignan mo yung mukha ni Kurt, ang aliwalas, tapos ang gwapo-gwapo. Tama din yung makeup na ginawa sa kanya.
So, sabi ko, haring-hari yung dating. Naramdam mo yung presensya niya. So, bago to sa atin, kaya parang feeling ko winner. So, yon. So, tignan natin kung ano magiging resulta. Grabe, pagaling ng pagaling. Kung performance ang pag-uusapan, talagang ginagawa na ni Kurt yung kanyang performance na maayos, na hindi sasablay, yung mga tipong gano'n, no? Kaya, palakpakan natin ang Kurt Bondat. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, natuwa ba kayo ng bonggang-bongga doon sa ipinakita ng ating pambato na napakagwapo at mukhang mabango na si Kurt Bondat? Na, ano ba kayo? Ako pagtatalikod niya, ano eh, nakita ko kagad, ay nakabrief na. <laughs> Charot. So, yun. So, si Kurt talaga, no? Sanay na sanay talaga sa, yung alam mo yun, naka-underwear lang lagi. <laughs> Oo, sobrang nasanay talaga siya. Pag, pag nakapantalon nga siya, naninibago ako. <laughs> Parang ano, ba't ka nakaganyan? Yung dinner, ano nga, doon sa welcome party, nakapantalon siya, naloka ako. Parang hindi siya si Kurt. Tapos, tapos natatawa siya sa sarili niya kasi nga parang sabi niya, different daw yung suot niya. Sabi ko, oo nga, mukha nga. Tapos ang panalo doon, syempre, yung hindi siya naka-underwear. Eh kasi madalas nga, di ba, ang eksena ng lolo ninyo ay laging naka-underwear. So, dyan sa national costume, siguro naiinitan siya. Kaya, say, go, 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 underwear na tayo. <laughs> Yung ganon. So, oo nga, hindi bago kay Kurt yung ano, lagi lang ang suot niya ay underwear. <laughs> Charot. So, abangan pa natin bukas, di ba? Ano, swimwear competition nila. So, ayan. So, makikita natin kung ano ang performance na ipapakita ng Kurt Bondat. Pero ikaw ang tatanungin ko, ano naman reaction mo sa mga nakita mo ngayon dito kay Kurt at anong masasabi mo sa kanyang national costume? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yan! So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakakasubscribe, ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.